Marami ang naghihintay na muling mapanood at marinig ang kantang Selos ng Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira. Ano ang update tungkol dito? The Philippines Showbiz List presents, maririnig na ba muli ang kantang Selos ni Shaira? Shaira's Selos voluntarily removed due to copyright concerns. Sa mga nakalipas na linggo, laman ng talakayan ng mga netizens sa social media ang patungkol sa viral song na Selos ng tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira Abdullah Alimuddin. Hindi kailangang bigla ang pag-angat ng awiting ito na isa na ring viral dance challenge kung saan maging ibang showbiz personalities ay nakisabay na rin sa nakakaindak na tugtuging ito. Naging kontrobersyal na issue ang pangungopya ni Shaira sa kanta ng Australian singer-songwriter na si Lenka mula sa two thousand eight song nito na A Trouble is a Friend. Si Krishna Aris Glang o A G ang sumulat ng lyrics ng Selos. Sa panayam sa Kapuso Mo Jessica Soho, sinabi ni A G na ang komposisyon ng kanta ay inspirasyon mula sa kanyang sariling mga karanasan sa heartbreak noong panahong nasa high school pa siya, kung saan ay nakakaramdam siya ng selos sa tuwing nakikitang may kasamang iba ang kanyang crush. Ngunit agad na ipinunto ng ilang netizens ang kahalintulad na ritmo ng Selos at Trouble is a Friend. May ilan pa nga na nagpabatid mismo kay Lenka tungkol dito. Hindi naman ikinaila ni A G na remix nga ng kanta ng kanyang hinahangaang Australian singer ang Selos. Pero paliwanag niya, sa pag-upload pa lang ng music video sa social media, nakasaad na sa paglalarawan na kanilang ipinaskil na kinikilala nila pareho ni Shaira na ang kanta ay isang remix. May disclaimer nga raw ang A H S Productions, ang record label company ni Shaira, tungkol sa copyright infringement nang ilabas nila ang Selos. Binanggit din sa naturang panayam na ang team ni Lenka ay nakipag-ugnayan na sa kanila tungkol sa issue at ganap na naiintindihan na ang Selos ay isang fan project. Nakipag-usap na raw ang production company tungkol sa pagpapalabas ng Selos ng opisyal. Katunayan na magreklamo si Lenka ng copyright infringement at bilang tugon na rin sa issue, kumilos na may agarang hakbang ang A H S Productions sa pamamagitan ng pagtanggal sa lahat ng music streaming services ng Selos noong March nineteenth, twenty twenty-four. Ang desisyong ito ay ipinaalam ng ahensya sa isang Facebook post kung saan sinabi nila na kusang loob nilang inalis ang kanta upang mapadali ang mga legal na kaayusan para sa paglalabas nito. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin sila sa mga tao na tumangkilik sa Selos. Hindi raw nila inaasahang sisikat ito ng ganon na halos dumating sa puntong ituring na Queen of Bangsamoro Pop si Shaira. Sa huli, umaasa ang A H S na tatanggapin at mamahalin pa rin ng madla ang Selos sa oras na maayos nila ang issue sa copyright ng kanta at muli itong mai-upload.
Shaira appeals to fans to stop hate comments versus Lenka. Sa pagkawala ng Selos, katulad ng inaasahan, hati ang opinyon ng publiko. May ilang nagpabatid ng tuwa at iginiit na hindi dapat i-normalize ang copyright issue. Ika nga ang mali ay mali. Marami sa mga tagahanga ni Shaira ay nagsasabing dapat magpasalamat pa ang Australian singer na si Lenka dahil pinag-usapan muli ang kanta niyang Trouble is a Friend dahil sa Selos. Upang huwag nang lumala ang bangayan ng kanilang mga tagahanga, agad na naglabas ng pahayag si Shaira. Sa kanyang Facebook account, nanawagan siya sa lahat ng mga tumatangkilik at sumusuporta sa kanya na tigilan na ang pagsasalita ng hindi magaganda laban kay Lenka. Ayon pa kay Shaira, naiintindihan niya ang lungkot na nararamdaman ng iba matapos alisin ang kantang Selos sa mga digital music apps at nagpasalamat dahil kahit papaano ay nariyan ang mga nais na ipagtanggol siya. Kasabay nito ang pagpapaliwanag niya na maayos na nakipag-usap sa kanila ang kampo ni Lenka patungkol sa copyright concerns. Nakikita nilang ginagawa lamang daw ng team nito kung ano ang tama at naaayon sa batas. Sa huli, sinabi ni Shaira na umaasa siyang matigil na ang mga pambabash laban sa kanila bagkus ay ipakita ang pagmamahal at palaganapin ang good vibes lamang. More of Shaira's song plagiarized. Hindi nagsimula at natapos sa Selos ang mga negatibong issue tungkol kay Shaira. Dahil na rin sa mainit na pagkakasangkot ni Shaira sa copyright issue, hindi siya tinantanan ng mga netizen kung saan ay mabusising sinuri ang iba pa niyang mga kanta. Sa pagsisiyasat, napatunayang tatlo pa sa mga kanta niya, ang Forever Single, Pacboy at Machine Gun, ang inakusahang kinopya mula sa mga Indonesian song. Ang Pacboy di umano ay kinopya mula sa kantang Lagi Syantik noong twenty eighteen ng mang-aawit na si Siti Badriah. Samantalang ang Machine Gun naman ay mula sa Uwiw Uwiw na pinasikat ni Sita Sitata noong January twenty seventeen. Sa pagkawala ng Selos, nabaling naman ang atensyon ng mga tagapakinig sa kanta niyang Forever Single. Ang kakaiba nitong tugtugin at nakakaakit na lyrics ay nahuli din ang kiliti ng masa. Ngunit katulad din ng Selos, sinapit din ng Forever Single ang sinapit nito. Maraming netizens ang nakapansin sa pagkakapareho ng awitin mula sa Indonesian band na Papinka ang Masih Mencintainya na nirelease noong March twenty thirteen. Dahil dito sa Instagram, ilan sa mga users ang ipinaalam sa banda ang alegasyon laban kay Shaira. Sa isang tugon ng record label ng banda na Ascada Music sa isang komento, sinabi nila na sa kanilang sistema, ang tinatawag na pagkakahawig ay tiyak na matutukoy at sinigurado na walang komersyal na pakinabang. Sa isa pang tugon, sinabi ng Ascada Music na ang kaso ay kasalukuyang isinasagawa. Kasunod ng pag-i-isyong ito sa post ng page ng All Charts P H sa X, inulat ang pagkakatanggal ng Forever Single sa online music streaming platforms. Maging ang Pacboy at Machine Gun ay nawala na din sa YouTube channel ng A H S.
Kaugnay ng pagkakatanggal ng mga kanta at mga aligasyon hinggil sa paggamit ng melodya ng mga ito, sa isang Facebook post, nauna na pinalagay ng record label company ang tirada ng mga kritiko lalo na sa patuloy na bumabatikos kay Shaira. Nanawagan ng A H S na sana ay maalis na sa kaugalian ng mga Pinoy ang pagiging utak alimango. Matutunan din daw sana na iangat ang bawat isa at lahat naman ay pwedeng magkaroon ng kanya-kanyang pwesto sa ibabaw. Inamin din ng A H S ang kanilang pagkakamali at giniit na wala silang ibang hinangad kundi ang magpasaya at palaganapin ang kapayapaan. Selos na yan, friend. Noong April five, inilabas ni Shaira ang bagong awitin na Selos na Yan, Friend, na walang duda na ang titulo ay mula sa pinagsamang Selos at Trouble is a Friend. Katulad ng inaasahan, ay pumatok na naman sa panlasa ng mga tagapakinig. Hindi rin maitatanggi na ang kantang ito ay tila pahiwatig din ni Shaira at sagot sa lahat na kanyang pinagdaanan sa nakalipas na linggo dahil sa copyright issue. Ang natanggap na pangungutya at negatibong komento ay ginamit niya sa positibong paraan. Gamit ang Selos na Yan, Friend, pinaabot niya sa lahat ang gustong sabihin. Katulad ng inaasahan, hati na naman ang reaksyon ng publiko. Bagamat may natuwa sa bagong kantang hatid ni Shaira, may ilan naman ang hindi mapigilang questionin ito. May mga nagsasabing maririnig pa rin daw sa kanta ang melody ng Trouble is a Friend. Bukod dito, may ilang netizens din ang nagbanggit na hango raw ang beat ng Selos na Yan Friend sa beat ng Indonesian ad na Indie Home Packet Phoenix. Shaira on peaceful talks with Lenka's camp after copyright issue. Dahil sa hindi matapos-tapos na pang-iintriga kay Shaira patungkol sa copyright issue, isang pahayag ang kanyang inilabas upang maliwanagan ang lahat. Sa kanyang Facebook post noong April seven, sa pamamagitan ng isang video, binigyang linaw niya na walang kasong isinampa laban sa kanila. Ayon kay Shaira, naging payapa at mahinahon ang pag-uusap nila sa kampo ni Lenka. Katunayan na uwi ang usapin sa pagkakaroon nila ng kasunduan na pwede nang ilabas ang Selos sa online streaming platforms sa hindi pa tinukoy na petsa. Binanggit din ni Shaira na sa pagbabalik ng Selos, kasabay din nito ay ang pagbabalik ng iba pang kanta ng kanilang produksyon. Kaya hiling niya na maging masaya ang lahat at ipinunto na ang kasunduan ay ginawa hindi lang para sa kanya kundi para na rin sa ikabubuti ng iba pang mga Bangsamoro at Filipino artist. Nagpasalamat din si Shaira sa maraming opportunity na nagbukas para sa kanya mula na nakilala ang kantang Selos. Alam daw niya na hindi maiiwasan ang problema lalo na't aminado siya na hango lang sa ibang kanta ang ginamit na melody sa kanyang awitin. Binanggit din niya na mayroong nagsabi sa kanya na hindi na siya makakabangon pa. Pero sa kabila ng batikos na natatanggap, ayon kay Shaira, siya at ang kanyang ahensya ay nagpasya na manatiling tahimik upang tugunan ang kinakailangang hakbang para malutas ang kontrobersya sa copyright na kaugnay ng Selos. Naroon ang paghingi nila ng pang-unawa.
Dagdag pa ni Shaira na natatanggap na negatibong komento ay nagsisilbing paalala para mas lalo pa nilang pag-igihan ang kanilang ginagawa. Sa huli, taos-pusong pinasalamatan ni Shaira at ng kanyang production company si Lenka para sa pinakamadali at pinakamaayos na transaksyon sa gitna ng kontrobersya. Lalo na sa pagkakataon na binigay sa kanila kung saan ay pinayagan sila nitong gamitin ang melodya ng kanyang kanta at ipalabas muli ito sa mga online streaming platforms. Mensahe niya para kay Lenka. To my idol, Miss Lenka, I want to express my deepest gratitude to you and your team for allowing me this opportunity. Thank you for the smoothest transaction and I'm truly honored to communicate with an international artist like you. Nagpabatid din si Shaira ng kasabikan na makita niya sa hinaharap ang idolo. Anya, I am and will always be one of the artists that look up to you and I hope that day will come when I finally get to meet you. Again, thank you very much and mabuhay tayong lahat. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!